Hello.
Coco!
Sige na, bye-bye na.
Meow! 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 <laughs> Ang cute ni Coco naman. Ah. Meow! Meow!
Coco Melon. Ay.
Coco Melon! Coco Melon!
Dito na kami, oh.
Ah.
Kunin mo na nga.
Coco Melon!
Maganda yan, Bi.
Wala.
Sige, i-vlog mo siya, ya.
Cute ni Coco Melon. Coco Melon!
Ayan si Coco Melon.
Ito si Coco Melon. Ano?
Gaganon-ganon din si Coco Melon.
Ano, ano? Ha?
Oh, niya.
Ano, ano? Yan.
Kaya nga. Kanina ka pa.
Hmm.
<laughs> Wala kang talent eh.
<laughs>
Hindi ko kailangan ko ng isda.
Wala kang binigay ng pagkain.
Ano, Coco Melon? Hmm. Ang dumi ng paa. Ah, maitim yung paa niya, mainunal. Hmm. Mainunal ang paa ni Coco. Hmm.
Taba.
Hmm.
Lalaki yan eh, no?
Grabe. Ang haba ng paa oh.
Mm.
Laging kausap nila yan habang nag-aano ng tubig si Almira.
Ganun yung paa. <laughs> Mm.
Saan ganun?
Pati itlog niya, nilinisan.
Oo, para makaalis na siya.
Grabe pa makalinis Coco Melon eh.
Wala.
Coco Melon! Ha?
Maalis na sila.
Yan ka lang. Bye-bye na. Ang bait-bait naman ni Coco Melon.
Barbecue na tayo.
Ang bait naman ni Coco Melon. <laughs> Oh, picture tayo.
Si Coco Melon.
Picture tayo, Coco Melon. Ha? <laughs>